Hello guys, good day po. Welcome pong muli sa ating channel, Coins T V. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting sa five piso na B S P na lang to guys. Tapos may halong ilang pirasong ten piso. So two hundred seventy to na natira dahil two hundred thirty yung B S P na limang piso na nakuha natin dito dahil ito ay halagang five hundred. Tapos ito po ay three hundred. Meron din po ditong tigli limang piso at isusunod natin yan pagtapos nito. Pero syempre bago tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am, mga sir, lalong-lalo na po doon sa nag-share po ng ating video at sa mga nagla-like. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So sana po ay patuloy nyong i-share yung ating video at i-like. At sa mga bago po dito sa ating channel, welcome po dito sa Coins T V. Gumagawa tayo guys ng coin hunting series at coin update. So naghahunt tayo ng mga hard to find. Pero syempre pag may na-encounter tayong mga semi hard to find or error, kinukuha din natin yan at yung mga common na magaganda yung kondisyon. So ikinikip natin yan. Okay guys, samahan nyo pong muli ako guys. Magko-coin hunting ulit tayo dito sa B S P na limang piso at sampung piso. May mga ilang piraso lang sampung piso to. So hatiin lang natin sa dalawa guys. Dalawang batch. Huwag na natin piliin yung sampu. Hayaan na natin dyan. Sana makadali tayo dito. Kung seswertehin tayo, syempre yung hard to find ang ating minimithi dyan. Dito sa limang piso ay two thousand six, seven at eight. At dito naman sa sampung piso ay yung two thousand seven at two thousand nine. So tara guys, umpisahan na natin to. Ang first coin natin, B S P na limang piso. Year, year twenty fourteen. So common. Next coin, year twenty twelve. Common lang din. Next coin natin, two thousand three. Okay, common. Next coin, nineteen ninety-seven. So common lang din yan. Next coin, twenty oh one. On. Next coin natin, twenty seventeen. So ayan guys, kinikip ko tong twenty seventeen. So diyan ka lang.
Next coin, nineteen ninety-five. So, madami-dami na rin tayo nito, kaya hayaan na natin to sa mga ka-hunter natin dyan. Next coin, nineteen ninety-eight. So, ang hinahanap natin dito guys sa nineteen ninety-eight, yung may mint mark. So, itong walang mint mark, common lang din yan. Okay. Next coin, dito naman tayo sa sampung piso. So, dalawang piraso lang to na nasalit dito. Year twenty oh five. Common, pero may variation tayong kinukuha dito. Ito yung pinaka-common na two thousand five. Next coin natin, twenty oh three. So, wala. Balik tayo sa five piso. Year twenty twelve. So, wala. Next coin, twenty oh five. Wala. Next coin, twenty oh one. Ganda ng twenty oh one talaga. Detalyadong detalyado. Pero marami na rin tayo niyan at error pa yung iba. Next coin, twenty oh four. Common. And twenty fourteen. Iba na kulay, negro na siya. Hayaan na natin dyan yan. Next coin natin, nineteen ninety-five ulit. So, common lang din yan. Hayaan na natin dyan sa mga ka-hunter natin. Next coin, nineteen ninety-six. So, dito naman guys, sa nineteen ninety-six, may nahanap din tayo dito yung walang mint mark. So, ayan o. Oh. Yung may mint mark, so common lang yan. Ang hinahanap natin dito ay yung walang mint mark. So, baligtad sila nung nineteen ninety-eight. Sa nineteen ninety-eight, ang hinahanap yung may mint mark. At dito naman sa nineteen ninety-six ay yung walang mint mark. Okay, sana po ay malinaw. Okay, next coin natin, nineteen ninety-eight. At ano na nangyari dito? Nagkadurog-durog na to. So, sisilipin lang natin guys. Okay, dyan muna natin yan ilagay sa tabi. So, bubusisiin pa natin yan. Next coin natin, nineteen ninety-seven. Common. Next coin, twenty thirteen. Common. Next coin, hindi na makita to. twenty, ano ba to?
twenty oh three. So ating ulit silipin. Okay. Nay, twenty oh three. Diyan ka lang muna rin sa tabi. Bubusisiin din natin yung guys kung error ba o ano. Next coin natin, twenty oh nine. Ayan. Common. Next coin, twenty sixteen. So ayan, nakadali tayo ng semi hard to find. So tignan natin kung twenty sixteen nga. So twenty sixteen guys. Yan. Ayos. Dagdagan na naman yung twenty sixteen. Pero napakadami na natin yan guys. Pero ikinikip pa rin natin yan pag nakakahunt tayo. Ang ating last coin sa ating first batch, year twenty oh three. So ayan. Okay, wala tayo. Bokya tayo dito sa ating first batch. So tignan natin dito sa second batch guys. Kung makakadali tayo, sana makadali tayo dito. At medyo marami-rami yung sampung piso dito. Apat. one, two, three, four. Merong negro dito. Sana makadali tayo dito ng hard to find. Pero bago tayo magsimula dito sa second batch guys, baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. Pasuyo na po ng subscribe button at yung bell button po, huwag niyong kakalimutan para po updated ka po sa mga susunod pa nating video. At sana po ay paki-like and share ng ating video. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. At proceed na nga tayo dito sa ating coin hunting. First coin natin, B S P pa rin tayo na limang piso, nineteen ninety-seven. So common lang yan. And isa pang nineteen ninety-seven, common. Next coin natin. So silipin natin guys, hindi siya makita. Another two thousand three na burado na yung kanyang mint year. Okay, dyan ko lang muna rin sa tabi. Sunod natin, sampung piso, two thousand ten. So, wala, common. Next coin, twenty fifteen, common. Next coin natin, year twenty twelve. And next coin, twenty fourteen. Ganda pa ng kondisyon ng twenty fourteen na to. Pero dyan na yan dahil meron na tayo niyan. Next coin, twenty fourteen ulit. Common. Next coin natin, nineteen ninety-seven. Common yan.
Next coin, year twenty eleven. Common. At next coin natin, sampung piso ulit na year two thousand two. So, wala. Common. Next coin, year twenty fourteen. So, common. At ang pinaka-negro sa lahat, year two thousand five. Yan, common. Kaya dyan na yan. Next coin natin, year twenty twelve. Wala. Sunod natin, twenty twelve. Common. At ang sunod ay nineteen ninety-eight na wala pa ring mint marks. So, common. Nasaan na ba yun? Parang error ya, parang rotated die error pa yata yun. Ah. Nawala. Ah, ito. Ah, hindi pala. Namata lang ako guys. <laughs> Okay, proceed na tayo. Year twenty fourteen. So, common. Next coin, twenty ten, na puro nagasgas. Next coin, nineteen ninety-seven. So, common lang din yan. Next coin natin, year twenty thirteen. So, common. Next coin, two thousand one. So, common. Next coin, twenty fourteen. So, wala rin. Year two thousand five. So, wala. At ang ating last coin guys, ating coin hunting. <clears throat> Year two thousand one. So, ayan. Wala tayong nahunt. So, ay, nakahunt pala tayo guys ng semi hard to find twenty sixteen at yung low mintage na twenty seventeen. So, kinikip natin yan. At i-update natin itong year twenty thirteen guys na sampung piso para na rin sa ating mga bago sa ating channel. At itatabi rin natin yan, year twenty thirteen. So alamin natin guys sa ating source, ang n dot numista, ang status ng baryang ito. Ano ba to? Common ba to? Semi hard to find, hard to find, or rare coin? So tara guys, punta tayo dito sa ating source, ang n dot numista dot com. Ayan, punta lang tayo dito sa sampung piso. At ayan nga guys, ang B S P. Ang kanyang composition ay bimetallic, aluminum bronze center in copper nickel ring. So ayan, ito pong pinakagitna na to na kulay dilaw ay bronze. At ito naman po ay copper nickel.
Yung pinaka-ring niya sa gitna. Okay, at diretso na nga tayo dito sa ating i-update na year twenty thirteen. So, ang year twenty thirteen guys, isang variation lang. Ayan. Reverse three B. Ang year twenty fourteen ay year twenty thirteen. Ano ba yan? At meron siyang frequency guys na four percent. So, medyo maliit pero common lang yan guys. Kaya ating ikikip yon. At ang kanyang price appraisal guys, dito sa extra fine at A U condition, fifty-three pesos. So same lang sila sa extra fine at A U condition. So ayan, fifty-three pesos, same lang silang dalawa. At ayan ang baryang ito. So low mintage din to guys, ang year twenty thirteen. Kaya uh, ikikip din natin to. Pero meron na tayo nito guys. Ano lang, reserba. At ito ang nagpanalo dito, yung year twenty sixteen na semi hard to find na pinaka-common sa semi hard to find. So ang mahirap-hirap hanapin dito guys sa semi hard to find sa limang piso, yung year two thousand at saka yung nineteen ninety-nine. So medyo mahirap-hirap na rin makakita sa sirkulasyon nun. Okay guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating channel, sa ating coin hunting. Keep safe always guys, and God bless.